Buksan ang balota kung yung prinint sa BCM ay parehas sa binilang. Ay, sana, sana, eh, trabaho ninyo yon na hanapin ang katotohanan. Kayo ang Court of Last Resort. Tumutulong po ang taong bayan. Alamin ang katotohanan doon sa Santo Tomas, Batangas.
Sa mga kagalang-galang na mga hukom dyan sa loob ng Supreme Court, nakikiusap po kami sa inyo na sana po magdesisyon kayo sa mandamus petition ng TNTrio, ng TNTrio galing sa inyong mga konsensya at hindi dahil sa mga politikong mga nag-appoint sa inyo dyan. Isipin po natin, ang COMELEC po kasi, naglabas po sila ng mandamus resolution na magbukas ng mga ballot boxes sa Santo Tomas, Batangas. Pero po, nung dumating yung araw ng pagbubukas, umurong po ang COMELEC. Kasi kung totoo wala pong nangyaring dayaan, bakit po hindi nila tinuloy ang pagbubukas? Eh, sila mismo yung nag-offer sa TNTrio na buksan ang mga ballot boxes doon sa COMELEC. Kung sana binuksan na, di sana po, malaman natin ang buong katotohanan kung talaga walang nangyaring dayaan ng 2022 election. Once and for all po, kinabukasan po ng ating bayan ang nakasalalay dito. Hindi po kami nagrarally dito para sa amin. Nagrarally po kami dito para po sa bayan, para po sa Pilipinas. Hindi po kami mga trapo, mga rallyista. Kami po ay mga individual na naniniwala na nagkaroon ng dayaan ng 2020 election. Kaya po kami nagsama-sama po dito. Wala po kami mga politikong sinusuportahan po dito. Ang TNTrio po, sila po yung mga individual na mga tao na para sa pagmamalasakit sa bayan. Magpasalamat po kami sa kanila kasi tumindig po sila, sumama po sila. Lalo na po si General Eliseo na nakadiskubre ng na ginamit na IP address na doon kung saan doon dumaan yung napakaraming mga bukal na hinali ng boto. Imagine niyo po, nung after, hindi pa, sobrang 7 p.m. nung May 9, ang bilis ng transmission ng mga boto. Una, grabe, sobra. Doon pa lang nalalaman mo na na mayroong kakaibang nangyayari. Sana po Supreme Court, nakikiusap po kami lahat na nandito po. Hindi po namin kayo inaaway. Nandito po kami para humingi ng tulong po. Na magdesisyon po sana kayo, Supreme Court, mga kagalang-galang na hukom, para po sa kinabukasan ng mga mamamayan ng ating bayan at hindi na po mauulit nangyaring dayaan ng 2022 election. Kasi po, magto-2025 election na naman. Kung hindi po ito ma-aksyonan, ano na po mangyayari?
Uulitin na naman po nila yung pandaraya. Sana naman po.
Mga nasa Supreme Court. Ako po ay National President dati ng United Methodist Young Adult Fellowship sa buong Pilipinas. Ako din po ang pinuno ng Federation of Homeowner Association sa Bulacan.
Nasa puso ko.
Mga nasa Supreme Court, katotohanan ang hinahanap. Kayo ang court of last resort. Ang huli, ano ba ang hinihingi ng TNT Trio? Ilabas ang katotohanan. Anong katotohanan? I-transmission lang! Yan ang pinail pa noong November 2022. Hanggang sa ngayon. Bakit, Supreme Court, hindi mo inuobliga ang COMELEC na ilabas ang transmission lang? Alam niyo, nilabas nila, hindi transmission lang. Nilabas nila ay reception lang. Hindi nanggaling doon sa BCM kundi sa iba pa. Gusto ng TNT Trio galing sa voting counting machine. Ano ba yan, Supreme Court? 2 years you are sleeping on your job. Bakit? Nakataya ang presidente, vice president at senador. 2 taon! Wala kayong aksyon. Ngayon, nag-usap ng TNT Trio kasi hindi na raw makada. Sinabi ngayon, en banc ng Comelec. O sige, buksan natin ang mga balota na gusto ninyo. Yan ang sabi ng Comelec. Ngayon, noong January, sabi ng TNT Trio, sige, buksan natin. Walang imik ang Comelec. Inulit-ulit ng February. Walang imik ang Comelec. Kaya dumulog na ang Comelec sa Court of Last Resort. Humingi ng mandamus na sana ang Supreme Court manduhan ang Comelec na buksan ang mga balota sa Santo Tomas, Batangas. There are only 30 boxes there. Eh bakit dapat sana gawin na pala? Ano ba ang masama? Kung tignan natin ang loob ng balota, yan ba ay tumutugma sa print na election return? Ha? Yun ba? Dapat malaman ang katotohanan kasi ang justice batay sa katotohanan. Dapat na malaman natin ang katotohanan. Aba, marami ng threat. Ang dami Supreme Court. Ang dami ng nilabas na resulta ng TNT Trio.
Ng mga improbabilities. Tulad ng one, sa buong mundo, wala nakakakalpas ng 20 million, 1 hour after the closing of the vote. Wala! Wala! Maski ng United States. Wala! At bakit ba? Bakit isang makina na 192168 Auto pinokontrol niya ng 20,300 na VCM? Pwede naman hindi isa. Bakit? Kung kayo loob-loob ka, kontrolin mo na isa, kontrolado na na lahat. 20,300 na VCM. At alam niyo kung saan kinuha yan? Dito po sa vote rich na mga lugar. One, NCR, Batangas, Cavite, at iba pa. Bakit yan binibili? Bakit yan? Maraming botante. Kaya doon pa lang, nagtaka na maraming tao. 1 hour after the closing of the poll, 20 million votes na ang nabilang. Imposible! Maski na Amerika, na napaka-advance, eh dito pa ka. Kaya sa Pilipinas na napakakupat! Kaya mga Supreme Court, pagbigyan mo ang daing ng bayan na buksan, sabihin sa Comelec, buksan ang mga balota doon po sa Santo Tomas, Batangas, para malaman kung yung prinint ng election return na VCM ay parehas sa manual na binilang. Doon po sa lugar na yan, nagko-question ng mga tumakbo doon. Uy, bakit ganun ang boto ko doon? Alam ko kasi taga rito ako, alam ko, mga botante. At ako, alam ko na ako binoto doon. Bakit ang lumalabas ay iba? Kaya napakahalaga na pagbigyan, pagbigyan ang kahilingan ng TNTrio, Supreme Court, na buksan ang mga balota sa Santo Tomas, Batangas. At alam po ninyo, merong trend sa lahat. Merong trend na kung makita doon ang trend na pareha sa trend dito sa Metro Manila, aba, ang ibig sabihin, pre-program na. Kaya, aba, Supreme Court, kung walang pag-asa sa iyong bayan, nakalagay doon, kung hindi mapapagkatiwalaan ang mga binigyan ng katungkulan, ito man ay inabot o inaangal, dapat masunod ang kagustuhan ng taong bayan. And that is people power. Kaya kaagad, huwag kayo matugan. Aksyonan agad ang kahilingan ng TNTrio. Buksan ang mga balota doon sa Santo Tomas, Batangas. Maraming pong salamat. Sana Supreme Court, pagbigyan.
Ninyo ang mga TNT Trio. Ang TNT Trio, sila po ang pinaka-eksperto sa pagbibigay. Si General Rio, ang pinakamagaling na intelligence ng military. Kaya nung po nag-retire siya, inappoint siya ng commissioner ng National Telecommunications Commission. At noong panahon ni Duterte, gumawa ng bagong departamento, Department of Information and Technology, Communication. Yan ang pinuno! At habang pinuno siya, siya chairman ng Advisory Council ng Comelec. Kaya po, ang mga nagko-complain na General Rio, eksperto, walang mas inspector sa kanya. Sa buong Pilipinas, kung intelligence sa pinag-uusapan, pag computer, wala. At ilan yun? Ang magaling sa computer na si Cruz Lopez, siya ang Mr. IT Man ng Pilipinas, na naging commissioner ng Comelec. Alam niya. At dito rin, Leche, si Frank Melissa, siya po ang pinuno ng PhilHealth. Siya po, eksperto sa pagproprogram ng mga SD card. Kaya ito ba nagko-complain? Alam nila ang kanilang sinasabi. Alam nila, maski pagsama-samahin, mga eksperto, walang katulad.
Maraming salamat. Sa inyong pagdalo dito po, eh, nagpapasalamat po sa TNT Trio na nagkabuo tayo ngayon. This is the ninth day po ng ating clean-up. Sabi natin, salamat po sa inyo! Alam niyo po, hindi naman po ako abogado. Ano ako po eh, parang legal. Nag-aral po ako, hindi na ako napagpatuloy ng abogasiya. Sa lahat ng kinikilos po namin, parang sa ganito rin, nagkakaroon tayo ng boto ng mga rally, rally, rally. Hindi naman kami pinapansin ng Bisaya. So ngayon, may tumulong sa amin ng mga abogado, yung iba, ayaw. Yung iba, malaki ang ebidensya, yun, useless. So meron naman pong abogado na sabi niya, "Let's see what we can do together." So yan po ang mga abogado tumulong sa atin. At malaking bagay na yung mismo UP Dean College of Law ay tumulong po sa kanila. Of course, he's my fraternity brother, no? So sabi lang niya sa amin, labanan niyo sa korte habang malakas pa kayo. You file case after case, petition after petition, because that is our right. We can say whatever we want here and anywhere. Social media, et cetera.
So, kahit na magsisigaw po tayo dito, yung mga nakaupo po dyan, eh siyempre isipin nila, just look at documents. Ano ba ang dokumento sinubmit nila? Kung hindi pa niyo nababasa po yung sinubmit natin, yung po ay pangalawang mandamus. Yung unang mandamus po ay hindi naman binasura. Isang hustisya, isang justice nagsabi, si Justice Caguioa, ay, pagbigyan natin yan. Why? Because it's based on constitutional. Yan po ang aming abogado na constitutionalist himself. Kilala po si Atty. Ocampo. Okay? So, hindi na basura, pero unti-unti, pinupunta sila. Ang problema po sa gobyerno, wala pong takdang araw yun kung kailan sila magre-resolve. May iba ang maabot 5 years, 10 years.
Magdadalawang taon na po.
Okay. Yung unang mandamus is only for preservation of it. Ito po yun, no? Ito pong kaso, ito pong mandamus ngayon ay mas malakas. Kasi hindi naman nanggaling sa amin yung sabi ni Chairman, bubuksan natin ang ballot boxes. January 25, sumulat na kami. Ito po ang sinagot. Hindi na sinagot. February, nagpadala kami ng another motion, declaration motion. Hanggang sa umabot po na sabi ng gobyerno, ay wala naman pala talagang may sasagot nila. Tinuloy nila yung Miru. Because according to them, yan ang papalit ng Smartmatic. Eh, malaking istorya po yung kung bakit yung Smartmatic ay na-disqualify. Pag titignan niyo po ang lamang loob ng Miru system, pareho-pareho. There's still man in the middle. Kami po ngayon, itong mandamus po, inaasahan namin na pagbigyan tayo ng Okay, so ganito po yan, para lang magkakaintindihan tayo.
Inaasahan natin yan.
Ang mandamus po ngayon, hindi nila pwedeng ibasura yun. Kasi ang nag-utos na magbukas ay mismo COMELEC.
Impact.
Okay. Ang en banc resolution is the one thing that recommended ng amin. Okay. So, maghintay po tayo. Dahil itong en banc na hinihingi natin sa mandamus ng Supreme Court is really not coming from us. We exercise. Kami po.
Yes.
Alright. Sa grupo po natin dito, TNTrio Movement, eh meron po tayong ginawang intervention. Ginagawa po yun ng ating abogado. Tutulong sila doon sa intervention. Doon sa pag-open ng So ngayon po, itong aming petition, meron kaming kasunod dito.
Comelec.
Okay? We have another motion. We have another motion that we will file to the Supreme Court to make this really stick in our mandamus. Okay.
So, ang labanan po ay abogado sa abogado. Kahit na hindi ako abogado, eh, nag-aral naman po ako ng mga batas. Eh, hindi naman ako makakil sa ganito. So, nakikinig po ako sa mga abogado natin at sila po nakikinig sa TNT Trio dahil kami ang experts. So, pinakita namin sa mga abogado natin kung paano ginawa yung mga irregularidad. Kaya na sabi nila, naengganyo sila ngayon. Sabi nila, eh tama ito, ito ang ipapile natin. Kaya pasalamat po tayo na may mga abogado pa rin tumutulong sa atin. At sa gayon, ito pong ninth day novena natin, inaasahan po natin. Because we are not fighting words against words or whatever na po sa atin. Eh, mas malakas po tayo dito sa ating dahil malay mo, sabi ko nga kanina eh, may magbibinaklo pa siguro sa atin. Ang nangyayari po ngayon na hindi natin inaasahan na mangyayari pa kasi nagkakagulo po sila. Nababasa na po sa dyaryo, babangayan ng dalawang kampo, dati. Eh kung ano man maging resulta po nun, eh delikado pa rin ang bayan. Di ba? Ayaw natin mangyari na magkaroon ng sabihin natin vacuum. Kaya nga sabi nga ni General Leni, the third force, tayo po yung third force. Inuunahan po natin sa mandamus kasi pag hindi nagbigay yung mandamus yun, bubuksan ang balota. At pag lumabas doon sa Santo Tomas, ha? Lumabas sa Santo Tomas, na magkaiba ang resulta ng bilang natin, supervise against the ano, so we have the right to declare failure of election.
Failure of election.
Hindi na namin kailangan bilangin ang
Ami Narca po, pasok sa MSS, Narca.
buong balota sa buong bansa. And when you have a failure of election, we want to post this. No? Failure of election, eh syempre ang ibig sabihin nun, there will be a special election. There has to be within 30 days.
30 days. Within 30 days.
So, yan po inaasahan natin. Pero kung sa panahon na pag sinabi nila na ang resulta ay magkaiba, ang people will just rally with us. Dahil maniniwala sila na hindi pala nanalo yung mga yan.
Yeah.
Alright?
Kumpirmado na.
So yan po ang pinaglalaban ng TNT Trio at pasalamat po kami na nandito kayo. At
Parati kaming nakasuporta sa inyo.
sinasamahan natin ang dasal po dahil marami naman na.
Walang iwanan to.
Okay. So, we declare about 10 o'clock po, we have to disperse and we'll invite you for a gathering. We'll move to Robinsons po. Pwede na natin magpatuloy. Okay, papunta po ito. Magkakaroon po tayo ng casino. Sinabi ko Alright? Pinag-aaralan po ng aming mga abogado what are our next steps. Saka na namin sasabihin po yun.
Salamat, salamat! Patuloy ang laban! Tuloy ang laban! Walang susuko!
Okay, basta.
No retreat, no surrender!
Okay. So, ngayon,
Dahil bansa natin ang nakataya! Inang bayan ang nakataya! At ang ating salinlahi ang nakataya!
punta na ako sa ano para
Kailangan muna, sir.
Mga kasama, magpasalamat tayo sa TNT Trio.
Malaking pasalamat!
Magpasalamat tayo lahat ng kandidato for President, Senador.
Salamat! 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 Salamat, Andrew!
Hindi sila nag-complain. Ang TNT Trio nag-complain kasi mga eksperto sila sa pagbibilang. Eksperto sa pagbibilang. Kaya maraming salamat sa TNT Trio. Bigyan natin ng malakas na palakpakan.
Salamat! Salamat,
Salamat, TNT Trio.
Supreme Court, pagbigay niyo na sana ang petisyon ng TNTrio na pabuksan ng balota sa Santo Tomas. Ayan ang pinakamagandang mangyayari sa Pilipinas pagtapos yung desisyon na nito. Supreme Court, hinihiling namin sa inyo, suportahan at pagbigyan. At alam namin nasa tama ang nilalaban ng TNTrio. Ang huling mandamus petition na ginawa nila ngayon, ang pag-file na pabuksan ang balota sa Santo Tomas, Batangas, na inaprubahan na ng COMELEC sa en banc resolution nila na bubuksan nila at their expense. Pero hindi nila ito sinunod. Maling-mali ito para gawin nila. Kaya lumapit na po kami sa inyo, TNTrio, nag-file ng huling mandamus na pabuksan ang balota sa Santo Tomas para malaman natin kung ano ang totoo. Simple lang ito! Simple lang! Sana po pagbigyan niyo na kami! Ang taong bayan! Hinihiling namin ito sa inyo. Para niyo ng awa, Supreme Court! Ito na lang ang solusyon namin! Ang desisyon ninyo! Wala na kami asahan sa COMELEC, dinadaya kami! Dinaya ang eleksyon ng May 2022! Para nyo ng awa, desisyonan nyo na po ito!
Sino ba? Ito po si Ronnie, ang palaging nandito sa mga rally tungkol dito po sa halalan.
Supreme Court, makinig ka. Magdadalawang taon na yung unang mandamus na ipinile. Wala kang ginagawa. Nalulungkot sa iyo ang mga mamamayang Pilipino. Mandamus!
Buwa, Rosalinda, andyan na po ba?
Kinakailangan manduhan mo ang COMELEC. Mandamus na ayon sa batas. Mag-file na ng pangalawang mandamus uli ang TNTrio. Pero ganun pa rin, deadma kayo. Ang tungkulin niyo po, Supreme Court, ay batas at bayan. Baliktarin man natin bayan at batas. Batas at bayan pa rin. Kaya Supreme Court, pumanig kayo sa batas at bayan. Ang mga mamamayan, nakatingala sa inyo, naghihintay ng desisyon ninyo. Desisyonan nyo na, manduhan nyo na ang COMELEC. Ang COMELEC at Smartmatic ang siyang nandaya ng eleksyon. Wala na tayong demokrasya sa Pilipinas!
Kaya pangalan mo?
Dahil sinalaulan na ang eleksyon!
Artemio.
Ano pa ang aasahan natin na magandang kinabukasan sa bansang ito?
Artemio.
Macawile.
Ang problema ng bansa natin ay internal threat at saka
Bira ka naman. Nakamaskara ka pa hanggang ngayon eh. Tagal na kitang di nakita.
external. Supreme Court, gampanan po ninyo ang inyong tungkulin.
Isesend ko ito sa'yo. Full ito na video.
Batas at bayan, bayan at batas.
Oh, naka-video. Yun, malaking bagay yan.
Pagbalik-balik na rin mo man, Supreme Court.
Kinuha mo na eh.
Yan ang tungkulin ninyo.
O magsalita ka.
Ngayon, nananawagan ako sa iyo, Chief Justice Gesmundo, kung maaari bang humarap ka sa amin ngayon dito,
Para sa susunod.
Maingay.
mag-usap tayo. Dahil batas lang naman ang pinag-uusapan natin dito.
Tatawa lang kasi ako eh. Pag naririnig ko siya, natatawa.
Kayo na eksperto sa batas.
Hindi ako makapagsalita ng serious tuloy.
Kayo dapat ang mag-interpret sa batas ang naaayon sa mga kagustuhan ng mamamayang Pilipino. Yan lamang po, Supreme Court. Huwag nyo na kaming paghintayin ng napakahabang panahon. Pagdadalawang taon na, magpapangalawang SONA na naman ang pekeng presidente at sasabihin niyang, the state of this nation is sound. Bullshit! It is fucking bullshit!
Mga kababayan, kantahin natin yon, di nyo ba nadidinig? Kasi 2 taon na na hinihingi ang transmission lang ng halalan, di pa rin. Kaya galit na mga tao. At ngayon, ito pa, sana nga pagbigyan na ninyo, Supreme Court, ito ang buksan ng balota sa San. Kantahin natin, di nyo ba nadidinig? Okay. Di nyo ba nadidinig? Tinig ng bayan na galit. Himig ito ng Pilipinong di muling palulupig. Dudurugin ang dilim, ang araw ay mag-aalab. At mga pusong nagipit ay magliliyab. Ikaw ba'y makikibaka at hindi matutuwa? Nagising ang mga panatikong pinigbulag. Sa kasinungalingan, labanan hanggang mabuwag. Di nyo ba nadidinig? Tinig ng bayan na galit. Himig ito ng Pilipinong di muling palulupig. Dudurugin ang dilim, ang araw ay mag-aalab. At mga pusong natipi ay magliliyab. Ikaw ba ay tatakilan ng tinig at bumuko? Habang nagpapakasada ang mga trapong pulo, gisingin ang puso, galitin hanggang pumutok. Di nyo ba nadidinig? Tinig ng bayan na galit. Himig ito ng Pilipinong di muling palulupig. Dudurugin ang dilim, ang araw ay mag-aalab. At mga pusong natipi ay magliliyab. Mga kasama, meron pa magsasalita. Bago tayo magtapos mamaya, pagkaya, kakantahin natin yung Pilipinas Ko Mahal, kasi mahal natin ang Pilipinas. Mamaya muna, sino ba susunod na magsasalita? Ay, Noli, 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 Noli.